Nag, ano, naliligo sa C R kasi ang bango. Hindi ko lang bakit. Parang mabango ng tubig. Mabango yung amoy. Parang safeguard na white. Nakakatuwa na. Mahaba yung pool. Pahaba siya mga sadik. Tapos sa may bandang dulo, meron pang pool. Kaso nga lang, hindi pa nalinis. Kagandahan dito mga sadik, yung one hundred fifty mo, pwede mong paliguan yung tatlong resort. Yung NITSOTEL, yung side doon, Sangab Cave, pwede kayo maligo doon. Kaso nga lang ngayon, medyo, pinakita ko sa inyo, medyo malabo. Gawa nga ng maulan. Tsaka ito yung Camp Hayahay. Tom T V is in the house again. At ngayong araw na ito ay nandito tayo sa may Tanay. Nandito tayo ngayon sa may NITSOTEL Campsite. Kaya pala tinawag na NITSOTEL to kasi para talaga siyang nicho. Yung pinaka-camp nila, sobrang kakaiba. Yan, mapapansin nyo, ganyan siya. Pasukin natin. Yun oh, solid men. Para kayo nakas para kayo makasisiw dito eh oh. Yan. Eh, solid. Ito yung mga cubicle nila, mga sadik. Kung mapapansin yung mga sadik, kaya tinawag na NITSOTEL kasi parang nicho talaga siya. Diba? Nakakamiss lang kasi kakaiba. Good for two person lang siya mga sadik. At three hundred fifty lang per cubicle. So dalawa na kayo, may mattress, may pillow at saka may kumot na kayo. At the same time, kung mag maliligo kayo ng couple nyo, is magdadagdag lang kayo ng three hundred, good for two. So overall, uh, six hundred fifty na yung babayaran nyo. All goods na yung makikita nyo at saka mapapaliguan nyo. Yan, di ba? Ayan, ito yung paligid mga sadik. Uy, solid. Pero meron din silang good for, for family. Yan, good for family na siya. Meron din silang camping site. Mag-pitch kayo, mag-pitch kayo ng, ng tent dito sa harapan nila. Napakalawak nung kanilang ano, ng place nila. At the same time, maganda yung tubig kasi running water. Tignan nyo mga sadik, napakalinaw niyan. Tas walang chlorine, kaya goods na goods sa mga bata. At kagandahan nun, nasa malilim na puno. Diba? Hindi kayo mabibilad. Hindi mabibilad yung mga bata kahit magbabad ng hanggang hapon. Magdamag yan. At saka kagandahan pa nito mga sadik, yung binayaran yung one hundred fifty, pwede nyo nang puntahan dito. Yung kanilang Sangab Cave. Ito yung pinakang sikat-sikat na cave dito sa may San Andres. So pwede rin kayo mag-pitch ng tent dito. Ayan, kung mapapansin nyo. Yun, oh, pwede kayo mag, ano, maglagay ng hammock nila, mag-hammock dito.
Tingnan natin yung ano, yung tubig kung malinaw. Astig yung puno rito mga sadik ko. Ang sarap maglagay ng hammock dito. Gawa nga ng naka-organize yung kanilang puno. Tapos time to time pwede kayong maglagay dito. Tapos pwede rin kayo mag-tent, mag-pitch ng tent. So ito kanila yung tubig na yan. Yan. Solid. Hmm. So medyo malabo gawa nga ng kakatapos lang ng ulan. Kahapon kasi malakas yung ulan. Yan. Oh, solid. Dito kayo magka-camping mga sadik ko. Ang ganda ng paligid. Ang linaw ng tubig eh oh. Yun oh. Solid. Napakalinaw. So running water din siya. Yan. Tapos kung mapapansin nyo, dire-diretso yung tubig doon sa dulo. Nakaapaw lang siya. Linaw eh oh. Okay. Solid, ang linaw ng tubig mga sadik eh oh. Tingnan nyo naman, men.
Salamat! Next time! Papakita ko lang sa inyo yung mga sadik yung daan pala. Para hindi kayo mabigla <laughs> pag pupunta rito. Ayun oh. Aray, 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 aray. Ayun yung daan. Mga sadik. Kayang-kaya naman. Oh, ang dami ng mga nakamotor dito kanina eh. Oh. Basta hanap ka lang ng pwesto na pinagdadaanan talaga ng motor kagaya nito. Oh. Dito ka lang sa side nito. Ito lang yung medyo ano mga sadik, <laughs> yung paakyat. <laughs> So kailangan makakuha ka ng ano, maganda-ganda ang set up. Eh yun, yun. Ito na, kalsada na to. Right.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.